Pumutok ang mga kable ng kuryente kagabi sa Barangay Apolonio Samson, Quezon City na nagresulta ng mahigit limang oras na blackout. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Anim na oras nagtiis sa init ang mga residente matapos mawala ng kuryente sa Barangay Apolonio Samson, Quezon City bandang alas nuwebe trenta kagabi. Nagpapalamig pa sa aircon si Nanay Vanji nang bigla daw siyang may marinig na malakas na mga pagputok at saka nag-brown out.
Mahirap, mainit na mainit. Papaypay na lang, tiis-tiis lang.
Paglabas namin, ko, tsaka itong mga ito, mausok na rito eh. Ito muna, paypay muna, tsaka tatambay-tambay lang muna. Hindi naman talaga makakatulog ka sa bahay.
Ang fur parents na sila Vicente at May, inuna ng sagipin ng kanilang aso. Halos tapat lang kasi ng bahay nila nangyari ang pag-spark ng kable ng kuryente. Nagmistulang fireworks display ang pagsiklab o pag-spark ng kawat ng kuryente kagabi. Isang minuto rin ang itinagal ng spark at pagputok.
Isang putok muna. May may sunod-sunod na. Malakas talaga. Talaga siya talaga uunahin namin ang alaga. Number one. Kung anong init natin, mas mainit yung katawan ng aso.
Buti na lang, naapula agad ang maliit na apoy sa kable. Nasa one hundred fifty na pamilya ang apektado ng brownout. Nagbukas naman ang barangay para sa mga gusto munang magpalipas ang gabi sa barangay hall.
Pag ganitong panahon na sobrang init, hindi talaga maiiwasan, parang nag-over, nagtitrip yung ating mga kable, no? Ka- possible kasi lahat ay gumagamit ng mas marami pang uh, appliances sa sobrang init. At syempre, hindi rin naman natin maiiwasan yung mga hindi kasama sa load, yun yung mga naka-jumper. Nakakadagdag po yan kung bakit nag, may, may ganito tayong mga problema na pagputok ng kable dahil sa overloading.
Tiniyak din ng barangay na wala ng live wires matapos ang insidente. Wala pang pahayag ang Meralco sa sanhi ng pagputok ng kable ng kuryente. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.